Pangulong Bongbong Marcos dumating na sa Amerika sa isang pulong at ang isa sa laman ng talakayan ay ang tumitinding tensyon sa West Philippine Sea. Sinalubong siya ng mga official ng ating embahada doon at US officials. Dadalo ang Pangulo sa trilateral meeting sa pagitan nila US President Joe Biden, Prime Minister Fumio Kishida ng Japan at ni Bongbong Marcos ng Pilipinas. Inaasahang tatalakayin sa pagpupulong ang economic at maritime cooperation ng tatlong bansa. At ayon sa mga official sa White House sa Amerika, isasama sa pag-uusapan ang mainit na tensyon at sigalot sa West Philippine Sea.
As the Philippines has found themselves under increasing pressure from the PRC in the South China Sea. President Biden, Prime Minister Kishida wish to show their support and resolve for President Marcos and his handling of this incredibly difficult issue.
May bukod pang pulong si Pangulong Marcos kay US President Joe Biden at US Defense Secretary Lloyd Austin III.